Asa man mo? Panabo? Doon sa loob. Hello? Yes. Andito kami ngayon sa ano? Ano to? AMS? AMS Soriano sa Kapalong? Kararating niya lang. Andito siya. Andito siya ngayon. Kararating. Oh, AMS Soriano. Oo nga, basta yung ano di Amscarb ko? Amscarb ko. Andito na siya. Nakikamay. Hanggang 10 o'clock, tapos pupunta ng Tagum. Tapos, yun na, uwi na kami. Ha? Ah, ganun ba? <laughs> Anong oras? Saan? Saan? Saan, ano? Saan? Saan banda? Kailan ka daw magpanabo? Ha? Ah, day after pa? Akala ko magmamanila ka na kay ano ng apo mo. Ah, alright. Sige sir, sige sir. Kung ano, punta ka, magko-cover kami sa Panabo eh. Kung ano, sinabihan ko naman yung si Kati.
Laban!
Atras, atras, para maganda video.
Isang palakpak, Pambato ng tuwid na
Laban, laban.
Tama ang posisyon, basi pwede nga uban, dito lang sa likod, no? Ako tawagon, ang ko, Miss Gloria Baya, ang nagkalila sa atong Amstar Dako. Miss Gloria Baya, please.
Salamat, ma'am. Paano? Kung ingon man sa ato ang pinangga nga.